Alam mo, apo, hindi lahat ng tagumpay ay masarap. Minsan, sa sobrang taas ng nilipad mo, hindi mo namalayang naiwan mo na pala ang mga mahal mo sa lupa. Ako mismo, naranasan ko yan. Hindi sa istorya ng ibang tao, kundi sa sarili kong buhay. Noong bata pa ako, sanay ako sa hirap. Hindi ko sinasabing masaya yon, pero yun ang realidad naming mag-anak. Pito kaming magkakapatid. Tatay kong karpintero, nanay kong labandera. Kadalasan, isang beses lang kami kumakain sa isang araw. Tanghali lang, kasi yun lang ang kaya ng kinikita ng tatay ko. Pero kahit mahirap, masaya kami. Sabay-sabay kumakain, nagtutulungan sa gawaing bahay, at tuwing gabi, nagkukuwentuhan habang may sinding lampara sa gitna. Doon ko unang natutunan ang halaga ng pamilya. Wala kaming masyadong pera, pero busog kami sa presensya ng isa't isa. Kaya nung tumuntong ako sa kolehiyo, bitbit ko ang pangarap na makaahon. Yung tipong ako ang magiging sagot sa dasal ng pamilya ko. Kaya nang makatapos ako ng engineering at natanggap sa isang kumpanya, halos di ako makapaniwala. Lalo na nang tuloy-tuloy ang promosyon hanggang sa dumating ang alok na magtrabaho sa Dubai. Sabi nila, ang mga pangarap raw, binubuo sa sipag at tiyaga. Pero hindi nila sinabi kung gaano kalungkot ang maging malayo sa mga taong minahal mo sa bawat hakbang ng iyong tagumpay. Apo, napansin mo ba? Parang normal na sa atin ngayon ang pag-alis ng isang miyembro ng pamilya para magtrabaho sa ibang bansa. Para raw yan sa mga anak, sa kinabukasan, sa mas magandang buhay. Pero bihira nating pag-usapan kung anong kapalit nun. Pamilya kung minsan ay buo, ngayon, alaala na lang ang natira. At ito ang gusto kong ikwento sa iyo ngayon. Hindi para paawain ka, kundi para ipaalala. Ang tunay na tagumpay, hindi nasusukat sa taas ng sahod o laki ng bahay, kundi sa init ng tahanan. Ang kwentong ito ay para sa OFW na naiwan ng anak, para sa anak na lumaki na walang tatay sa gradwasyon niya, para sa asawang tinangkang panatilihin ang pamilya, pero hindi na kinaya ang layo. Para sa lahat ng may mahal sa buhay na iniwan o iniwan nila. Para sa pangarap.
Dahil minsan, apo, sa pagtupad natin ng pangarap, hindi natin namamalayan, isa-isa na rin silang nawawala sa panaginip na iyon. Noong 30 anyos ako, natanggap ako sa isang lokal na kumpanya ng engineering sa Maynila. Hindi kalakihan ang sahod pero sapat na. May sarili kaming bahay sa Taytay, Rizal. Maliit pero maayos. Doon namin pinalaki ng asawa kong si Liza ang dalawa naming anak na lalaki, sina Basti at Carlo. Mababait ang mga bata. Si Basti, 6 na taong gulang, mahilig mag-drawing ng mga robot. Si Carlo naman, 3 taong gulang, laging nakakapit sa akin tuwing uuwi ako galing trabaho, para akong may sariling alalay na chubby. Si Liza ang ilaw ng bahay. Tahimik siya pero matatag. Laging nakaabang sa bintana pag pauwi ako, may dalang basang bimpo at nakangiti. Isang araw, dumating ang branch manager namin galing head office. Tinawag ako sa opisina niya. "Isko," sabi niya, "may balita ako sa'yo. Gusto kang i-recommend sa Dubai office. Magha-handle ka ng bagong proyekto. It's a huge step up." Para akong nabuhusan ng malamig na tubig, pero sa magandang paraan. Promotion yon, mas malaking sahod, mas malaking oportunidad. Pero habang binabasa ko ang offer letter na iyon, ang bigat-bigat ng dibdib ko. Umuwi ako ng bahay, dala-dala yung papel. Nakaupo sa lamesa si Liza, nag-ayos ng mga assignment ni Basti. "Ma," sabi ko, "tingnan mo to." Inabot ko sa kanya ang papel. Tahimik siyang nagbasa. Tapos, tumingin sa akin. "Ilang taon ang kontrata?" 3 taon. Renewable. 3 taon? Isko, kaya ba natin yan? Umupo ako sa tabi niya. Hinawakan ko ang kamay niya. "Ma, para ito sa kinabukasan natin, maipapagawa natin yung bahay. Mapapaaral natin sina Basti sa mas magandang paaralan." Tahimik siya, pero nakita ko, tumulo ang luha niya. "Hindi ko alam kung masaya ba ako o malungkot," sabi niya. "Pero kung ito ang tingin mong tama, susuportahan kita." At iyon ang simula ng bagong kabanata. Ikinuwento namin sa mga bata na aalis ako, pero hindi pa nila lubos na naiintindihan. "Daddy, Dubai? Anong hayop yon?" tanong ni Carlo. "Hindi hayop, anak. Lugar yon. Magtatrabaho si Daddy doon."
Bakit hindi ka na lang dito? Para makabili tayo ng mas malaking bahay. Gusto mo yun, eh, di ba? Tumango siya, pero hinawakan ang shorts ko ng mahigpit. At dumating ang araw ng alis. Sa NAIA, mahigpit ang yakap ni Liza. Hinagkan ko ang mga anak ko habang umiiyak sila. Babalik ako, pangako. Pero ang hindi ko alam, ang 3 taon na yon, magiging 7 taon at sa loob ng panahong yon, maraming mababago. Hindi lang sa paligid, kundi sa loob namin. Pagdating ko sa Dubai, ibang mundo ang bumungad sa akin. Mga gusaling halos abot langit, kalsadang malinis, at opisina naming air-conditioned kahit disyerto sa labas. Agad akong sinabak sa proyekto, isang high-rise building sa Sheikh Zayed Road. Mahirap, pero exciting. Una, araw-araw ang tawagan namin ni Liza. Bawat gabi, tinatawagan ko sila. Kumustahan, kwentuhan, at minsan, nagpapiano si Basti sa background gamit ang lumang keyboard. Si Carlo, tuwang-tuwa pa rin tuwing maririnig ang boses ko. Pero habang lumilipas ang mga buwan, unti-unting dumalang ang tawag. Minsan dahil sa overtime, minsan dahil pagod na ako, minsan dahil inisip kong bukas na lang. Hanggang ang bukas, naging linggo, naging buwan. Ang sahod ko, padala agad. Nagpagawa sila ng ikalawang palapag sa bahay, bumili ng TV, ref, washing machine. Sa social media, kita ko ang mga ngiti nila sa bawat post ni Liza. Pero sa loob ko, para bang hindi na ako bahagi ng mga larawang iyon. Isang gabi, biglang nag-text si Liza. "Pwede ba tayong mag-usap?" Tumawag agad ako. "Anong problema, ma?" Tahimik lang siya. Tapos, mahina niyang sabi, "May iba ka na ba?" Para akong binuhusan ng kumukulong tubig. "Ano? Ba't mo naman naisip yan?" "Kasi parang wala ka na sa amin, Isko. Hindi ka na nagkukwento. Hindi ka na nagtatanong. Parang hindi ka na parte ng pamilya." Napaiyak siya. At ako, hindi ko masabi kung anong sasabihin kasi sa isang banda, hindi ko na rin alam kung kilala ko pa ba sila. Ilang birthday na ang nalagpasan ko. Ilang Pasko na akong wala. Simula noon, naging malamig ang mga pag-uusap. Gusto ko mang bumawi pero parang huli na. Kapag tinatawagan ko ang mga bata, abala sila sa school o may lakad. Si Liza laging may sinasabing may ginagawa.
Hanggang sa isang araw, isang email ang natanggap ko mula kay Liza. Simple lang ang laman. "Isko, umalis na kami sa bahay. Pinili kong bumalik sa probinsya. Kailangan ko na ring alagaan ang sarili ko. Patawad." Nag-collapse ako, literal, sa harap ng laptop, hindi ko alam kung anong gagawin. Tinawagan ko siya, pero wala nang sumagot. Tinext ko ang mga bata, hindi na rin nag-reply. Ang bahay sa Rizal, binenta na. Hindi ako nagtanong kung bakit. Siguro dahil wala rin akong lakas ng loob na harapin ang katotohanan. Wala na akong uuwian. Minsan, sa Dubai, nakaupo ako sa balkonaheng tinatanaw ang mga ilaw ng syudad. Doon ko naisip, ang liwanag ng tagumpay ko ay siya ring liwanag na nagpabulag sa akin sa unti-unting pagkawasak ng tahanan namin. Pagbalik ko sa Pilipinas, retirado na ako. May naipon akong pera, may sarili na akong bahay sa Antipolo. Malaki, may taniman ng mangga at may veranda kung saan dati kong pinapangarap magkape habang pinapanood ang araw na sumisikat. Pero nung una akong umupo doon, mag-isa lang ako, walang kape, walang ngiti, walang kwento. Wala si Liza, wala si Basti at Carlo. Lahat sila may kanya-kanyang buhay na. Hindi na ako bahagi ng mundong iniwan ko noon. Sinubukan kong kontakin si Liza, matagal bago siya sumagot. At nang finally nagkita kami sa isang maliit na karinderya sa Nueva Ecija, parang bumalik ang lahat ng alaala. Pero hindi na kami pareho. "Kamusta ka na, Liza?" Tanong ko habang pilit nang ngumiti. "Okay naman, Isko," sagot niya. "Ikaw?" "Eto, buhay pa rin." Tahimik kami pareho hanggang siya na ang unang nagsalita. "Isko, hindi ko intensyon na saktan ka. Pero kailangan kong piliin ang sarili ko, lalo na nung nakitang unti-unti na akong nawawala sa'yo." Tumango lang ako. Alam ko at walang araw na hindi ko pinagsisihan. Hindi siya umiyak, pero alam kong may sakit pa rin. Hindi galit, kundi lungkot na matagal na naming inilihim pareho. Nagkausap kami ni Basti. Ngayon ay 24 na anyos na. Nagtatrabaho na rin. Si Carlo nasa kolehiyo. Mabuti ang mga anak namin at masaya ako roon. Pero malalim ang lamat, hindi na mababalik ang mga panahong hindi ko sila nasaksihan. Isang gabi, habang naglalakad ako sa garden, napatingala ako sa langit.
Tahimik. Tapos biglang pumasok sa isip ko, ano ba talaga ang tagumpay? Marami akong narating. Naabot ko ang mga pangarap ko. Pero kung ako'y tatanungin ngayon kung sulit ba lahat ng iyon, sasabihin kong hindi. Kasi ang tagumpay, apo, hindi nasusukat sa dami ng titulo o taas ng sahod. Ang tunay na tagumpay ay kung ilan ang kasama mo sa mesa tuwing hapunan, ilang yakap ang natatanggap mo sa loob ng isang araw, ilang kwento ang naibabahagi mo habang buhay pa kayo. Minsan, iniisip ko, paano kung hindi ako umalis? Paano kung mas pinili kong lumago sa piling ng pamilya ko kaysa sa ibang bansa? Siguro, mas simple ang buhay, pero mas buo. Ngayon, apo, ang tanging maipapamana ko sa iyo ay hindi pera, kundi ang aral na natutunan ko sa pinakamalalim na sugat ng buhay ko. Apo, ang buhay ay punong-puno ng mga desisyon at sa bawat desisyon may kapalit. Akala natin laging pera ang sagot, akala natin ang tagumpay ay nasa ibang bansa, nasa mas mataas na posisyon, nasa bagong sasakyan, bagong bahay. Pero sa dulo, kapag wala ka ng kahati sa kwento ng tagumpay mo, wala rin itong saysay. Ang pamilya, hindi yan pwedeng palitan ng sahod, hindi kayang pantayan ng remittance ang presensya ng isang ama. Ang pagkukulang sa oras, hindi kayang tumbasan ng kahit anong halaga ng padala. Nakita ko kung paano unti-unting nawala ang connection ko sa kanila. Hindi dahil hindi ko sila mahal, kundi dahil inisip kong sapat na ang ginagawa ko. Pero hindi pala. Mas kailangan nila akong kasama, hindi ang perang pinapadala ko. Apo, kung nasa punto ka ng buhay mo na ngayon na kailangan mong pumili sa pagitan ng ambisyon at tahanan, pag-isipan mong mabuti. Hindi kita pipigilan mangarap, pero isama mo sa pangarap mo ang mga taong dahilan kung bakit ka nangangarap. Hindi huli ang lahat para bumawi, pero mas maganda kung hindi mo na kailangang bawiin pa dahil hindi mo sila kailanman iniwan. Ngayong gabi, Apo, bago ka matulog, tanungin mo ang sarili mo. Sino ang pinagtatrabahuhan ko? Sino ang nawawala habang ako'y abala?
At kung may layo o lamig na nabuo sa pagitan niyo ng mahal mo sa buhay, gumising ka bukas na may isang layunin, lapitan sila, tawagan mo sila, kamustahin mo sila, at higit sa lahat, yakapin mo sila habang andyan pa sila. Dahil ang tagumpay na walang pamilya ay parang bahay na walang ilaw. Maganda sa labas, pero malamig sa loob. Pagpalain ka, apo. Naway, ang mga desisyon mo sa buhay ay magdala sa'yo hindi lang ng tagumpay, kundi ng kapayapaan, ng saya, at ng tunay na tahanan. Yan ang kwento ni Lolo Isko. Hanggang sa susunod na kwento, apo, alagaan mo ang puso mo at ang puso ng mga nagmamahal sa'yo. Naantig ka ba sa kwento ko ngayong episode? Kung napaisip ka, napangiti, o napaluha man lang kahit konti, bakit hindi mo ipagpatuloy ang paglalakbay na ito? Subscribe ka na! Para sa bawat bagong kwento, bawat aral, at bawat haplos sa puso, siguradong hindi ka mauubusan ng dahilan para maniwala muli sa kabutihan ng buhay. Pakinggan mo ang susunod na kwento ko. Dahil minsan, ang kasagutan sa mga tanong mo sa buhay nasa lumang tinig na may bagong pag-asa.